Kaawa-awa ang sinapit ng isang senior citizen na si Kuya Mario. Mula sa Bacolod ay pumunta pa ng Manila para asikasuhin ang kanyang senior citizen pension na ang pagkakaalam ko ay kung saang lugar sila naroon ay pwede namang doon nila asikasuhin ang kanyang senior pension.
Kuya, kamusta ang buhay?
Ay, okey na lang ilang
Taga saan ka, Tay?
Ako?
Opo.
Sa Bacolod.
Bacolod din ang pangalan mo, Tay.
Romy Romeo.
Bakit po nandito ka, Tay?
Hindi gano'n. Ga nag-follow up ako sa senior citizen ko. Noong nakaraan pa 'yan matagal na, eh, yung pag-lockdown, hindi man na ako naabutan. Dinala ko sa kaibigan ko sa Cavite. Doon ako yung maunawain na bata, dalawa dalawang taon ako doon. Ma sa maganda naman ang buhay ko doon kasi yung matulungin naman, eh, parang inaano ako nga anak.
Ay, Tay, oh.
Ano 'to anak? Salamat anak.
Oo. Tay, nung pumunta ka dito, kailan ka, gaano ka nakatagal dito? Galing sa Bacolod?
Ay tagal na, nung ano pa, nung bago mag-lockdown.
Ah, bago mag-lockdown, pumunta ka dito.
Oo.
Bakit ka pumunta dito, Tay?
Ayun nga, dahil nga yung yung ano ko nga, kasi dito ako na kuwan sa sa senior ko. Dito ako gi nag nag-follow up ko sa City Hall.
Dito ka nag-follow up sa City Hall ng pension mo.
Oo.
Ano yung pension na yun, Tay? Para sa...
Senior, para sa mga senior.
Uh, as in, uh, pension para sa senior.
Senior, oo.
Eh, Tay, pwede naman yung asikasuhin yun dun sa lugar nyo, ah. Bakit pumunta pa kayo ng Manila?
Hindi, kasi dito ako narehistro na dito ako narehistro, dito ang pangalan ko sa kuwan kasi dati nagtrabaho man ako nga sa sastre. Kaya ngayon kaya parang parang nahirapan na rin ako siyempre may edad ko na, eh.
Umuwi ka ng probinsya.
Oo.
Tapos bumalik ka dito para asikasuhin lang yung pension mo.
Oo, mm, pensyon ko.
So ngayon, saan ka nakatira dito sa Maynila?
Ay wow, dito, dito.
Dito lang sa kalye. Ah, ibig sabihin, yung pamilya mo, Tay, nasa, nasa Bacolod.
Opo.
Asawa mo nandun. Mga anak mo nandun din sa Bacolod.
Nandun din sa Bacolod kaya lang, eh, mga anak ko kasi parang nainis na, eh.
Alam ng anak mo na ganito yung nangyari sa'yo dito.
Oo, alam na na nila dito.
Ibig sabihin, pumunta ka lang dito sa Manila para asikasuhin mo lang yung pension mo sa senior. Magkano ba nakukuha sa pension, Tay?
Na sa sa quarterly, ang senior pension three thousand. Ang sa PayMaya, dito sa City Hall, dalawang libo. Di quarterly, ilang buwan, ilang buwan.
Eh di pag umuwi ka na ng Bacolod, transfer mo na lang doon.
Iyan ang, ang sabi ko, kung i-transfer ko,
Kasi kung aasahan mo yung pension mo dito, tapos dito ka titira, wala kang pamilya, wala ka namang bahay, eh may makukuha ka ng pension, pero paano naman yung, yung araw-araw na sakripisyo mo?
wala o. Oo, yan, yan. Yan, mabuti nga yung, yung anak-anakan ko yon kasi yan broken, broken family rin. Dahil na ang nanay kag ang tatay naghiwalay. Ngayon, yan ang, yan ang ginabuhay namin ng dalawa. Nagkita kami sa Lawton. Yan naman na parang mabait rin siya sa akin. Kung minsan nahuli. Mahuli kami, naku.
Tay, pag nasikaso mo na yung pension mo sa City Hall, balik ka na sa Bacolod. Pwede namang i-transfer yun dun eh.
Pwede nga i-transfer. Yan ang on pa. Nagrereklamo na, nagrereklamo man kami sa kwan. Yang dami man man matutulong, mayroon nga yung mga, wala, wala naman, hindi nakaabot eh.
Senior ka na tay eh. Pwede, pwede ka nang mag-apply sa Bacolod.
Mag-apply ng ang pensyon ko, pwede yan.
Oo.
Kaya lang, ang asahan, ginkuan kami, ano naman, yung, yung pangako nga pangako, wala rin.
Sinubukan mo na siyang ayusin sa Bacolod nung nandun ka.
Ang ano, kung makauwi ako.
Yung pension mo. Hindi, nung bag, nanggaling ka doon, di ba pumunta ka rito sa Manila?
Ay, hindi pa.
Hindi mo sinubukan. Pwede yun, kuya. Kasi senior citizen ka na, kahit doon sa Bacolod, pwede ka nang mag-file doon.
Oo, pwede, pwede naman.
O hindi, hindi, hindi na ka na pwedeng, hindi, hindi mo na kailangan pumunta ng Manila.
Kaya lang nahirapan ako dito. Ah?
Hindi mo na kailangan pumunta ng Manila para dito mo ayusin.
Yan nga. Yan nga, nag-ano ako dito, sa pag-ano ko, pag balik ko dito, kaya gusto ko naman dapat manahi ako. Kaya lang eh, na, oh, seventy-four.
May edad ka na eh. Ilang taon ka na? O seventy-four ka na, tay. Dapat makuha mo na yung senior mo dyan, bumalik ka na ng Bacolod. Kasi wag mo nang hintay-hintay, manghina ka pa. Pag nanghina ka pa, mas mahirap na.
Yan nga nung yung anak-anakan ko yun, may, may lupa doon sa may, sa may Ilocos. Parang dalhin niya ako doon. Mas kaso lang doon sa bahay kasi ah, ang bahay nila yon, ang pamilya, pamilya nila, hiwalay. Eh ngayon doon, ang bahay yon sa lola niya. Ang lola niya, sa antes na kuya ko na mamatay, pinahinanap na siya na mauwi doon. Na ang oh, lupa mo, asikasuhin mo na. Yan, pinuntahan niya doon. Yan siguro, baka Ma, makauwi, kaya ang makauwi kami doon. Tagal na din, damo na mahuli nga mahuli. Yan ang, ang problema ko. Mabuti kung hindi ka mahuli. Dalhin ka sa, dalhin ka sa may ano, sa may Marikina. Mahirap mabuhay doon. Naka isang, naka, hindi na ako nakatulog doon kaya hindi ako nag, gindala kami doon sa Marikina. Pero nagreklamo dito sa barangay doon na i- ibalik muna kami uh, sa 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 may Maynila kasi ang senior ko mabulyasi kung hindi ko makuha. Mabuti, magandang loob naman sang senior, sang sang kwan, sang chairman, ginrelease kami. Gin, ginrelease kami, ginpasakay kami, pauwi dito. Kami lang, ilan, kami nga magtatay lang, para anak ko na rin magtatay na lang.
Yung sinasabi mong anak mo, nakasama mo lang yun dito.
Oo,
Parang sa mga ano lang din, sa mga tambay din na tulad mo, ganyan.
parang akong tatay-tatayan niya.
Ah.
Kasi nagkita kami sa Kalaw, ganito rin yung sitwasyon. Ga, ga, kwan siya sang kwan sang ukay-ukay.
Oh.
Ay, uh, tay, sino tayo kasama mo tay? Na yan. Kaya ngayon, gusto niya gid na nga isama niya gid ko. Kasi ang tatay at nanay niya wala. Wala kwan man. Tatay sa abroad, pero wala, hindi sa...
Nasaan siya ngayon? Hmm.
Mamaya, mga nangapon dito.
So, ibig sabihin, ang purpose mo lang talaga dito, pumunta ka dito sa Manila para asikasuhin yung senior mo.
Oo. Senior ko.
Dahil da- di, dating ka nagtrabaho dito.
Oo, dati trabaho ko dito.
Bumalik ka ng Bacolod, tapos bumalik ka dito para asikasuhin yung senior mo.
Oo.
Dahil ang pagkakaalam mo, dito dapat ayusin.
Ayusin. Dinayos naman.
Hmm.
Nakakaawa ang kalagayan ni Kuya Romeo dahil sa kanyang kagustuhan na meron siyang matanggap na pensyon kada tatlong buwan sa gobyerno ay sakripisyo naman ang kanyang naranasan dito sa Manila. Dahil dito niya inisikaso ang kanyang senior pensyon na ang pagkakaalam ko ay kung saan siyang lugar naroon ay pwedeng dun siya mag-file ng pensyon para siya ay merong matanggap sa gobyerno. Muli po, ito po si Uragon Tinoy at salamat po sa inyong suporta. Maraming salamat din po sa mga kaibigan natin sa Facebook at YouTube. Kay Ma'am T. Romy Jenny Seki, kay Ma'am Polter Daily, kay Ma'am Judy March, kay Tropang Global, kay Charity Supporter Group, kay Jem Otelli, The Golden Heart Group, American Trucking Wife, Philippine Single Mom in Japan, kay Sir Tating, kay Sel Michael, at kay Ma'am Maria Legaspi. Maraming salamat po at ingat po kayo palagi. God bless.